Samahan niyo ulit ako with another vlog! So, ang ating agenda for today's video ay pupunta tayo ng school para lamang kumuha ng reg form at syempre ang aking kasama ay ang laging pinagkakamalang jowa ko since the first day of face-to-face again. At ayun, kinuha niya yung phone ko para mag-video kami and then biglang eme! Kaya tayo pinagkakamalang magjowa eh. At pagbaba nga po namin ng bus, meron kami natagpuang tatlong kumakain ng pares. Opo, ayan po ang aming tropa. Ayan, ayan si Nicole, si Edgar, at si Ernesto. At sila ay aakyat daw po ng Tagaytay that time dahil sila ay maghahanap ng pag-OJT-han. Sana all! At ayan, kami po ni Jay ay pupunta na ng school. Yes, mahaba-habang lakaran pa po yan. Iniwanan na po namin yung tatlo doon dahil hindi pa po kami nakakakuha ng reg form at nakakahiya po sa aming class repre dahil morning pa lang ay nandun na siya. Pero yan po ay 12 noon na something. At ayan na, welcome back sa Cavsu Silang kung saan. Charot. <laughs> Baka kung ano pa masabi ko sa init ng ulo ko. Charot. <laughs> Ayan guys, and that is the campus or satellite of CVSU Silang. So welcome po. Good luck sa mga bagong nag-enroll dito sa campus na to. So anyway, ayan, nakapasok na ulit kami ng campus after a long, long, long vacation. At TBH, ayoko nang pumasok <laughs> kasi wala rin makakakilala ko dito. Anyway, fast forward, ayan, kami po ay papunta na ng SM Palapala. Kasama ko po ang aking dalawang kaklase. Actually, tatlo. Ayan yung rapper namin, napakaganda. Huy! And ayan, nandito na kami. Kakain lang kami kasi anong oras na rin to. Eh, nakakagutom yung biyahe. Sino ba namang hindi magagutom? Ikaw ay taga Dasma, tas ang school mo ay Silang. At yung mga kasama ko dyan ay mga taga GMA pa. And ayan na nga po, hinintay lang namin yung order namin hanggang sa, ayan, gutom na gutom na ang mga taong ito. Naubos na agad ang pagkain, guys. At ito po kami kumain sa Manok ng Bayan. And syempre, ayan ako, naglalakad na ako as an independent person. Ako na lang mag-isa. Pero pinabalik ako ni ate kasi sabi niya ano daw si Kuya Bot, sumabay na daw ako. At ayan, sumabay na ako at meron kaming dinaanan. Nako, napaka sikretong lugar daw to. Sabi ni Kuya Bot, wag daw ako maingay kasi siya lang daw dapat ang dadaan dito. Hoy! Actually guys, kapag ganitong may araw, maganda siya and presko kasi maraming mga puno at mahangin. Pero yun nga lang, talahiban guys. Ingat-ingat pa rin po. Ayan na, nakatawid na kami kung saan man kami dumaan kanina. At yes, kami ay nasa highway na. At tingnan niyo naman ang daanan sa Salitran. Grabe ba, Dasma? At uy, nainggit na lang talaga. Ba't may magganong clip? And ayan, nakauwi na po ako at nag-TikTok lang ako dyan dahil sa mga bagong binili kong kaek-eka na hindi ko naman kailangan. Pero tuwang-tuwa ako dahil uso siya ngayon, guys. So, i-check nyo na lang kung saan ko ba yan in-upload. Di ko rin alam.
At ayun na nga guys, fast forward, ito po ay 12 midnight na at bibili kami ni ate ng midnight snack at nagulat ako, meron pa pala ako <laughs> sisiw sa ulo ko. Sabi sa inyo guys, sa sobrang tuwa ko, hindi ko na siya natanggal hanggang sa paglabas. Ayan, nakita niyo ba yung daanan? Napakadilim at talagang wala nang dumadaan. Halos clear na yung highway ng ganitong oras dahil nga po madaling araw na nga po siya. Naghahanap kami nito ng ice choco. So sa literal na Minute Burger branch ay wala, kaya naman pumunta pa kami ng Area G. At nanggulo pa ako dito sa aking tropa. Hi babe! Thank you so much dahil pinagbigyan mo ang aming cravings that night. Binigyan niya po kami kahit walang water. Opo, dahil request naman po namin. At nakipag-TikTok lang ako sa kanya. O baka sa nakanood ng TikTok ko dyan, baka akala nyo may jowa na ako. Wala pa, pero kung may ibibigay kayo, <laughs> hi! Baka naman. And this is the end of my vlog. See you next vlog.